So nandito tayo sa Buhangin, patungo tayo ng sa airport. Tingnan natin, update tayo sa bypass road ginawa dyan sa gilid ng airport dito sa CP Garcia. Ito ay buhangin patungo ng Katitipan. So update natin ang bypass road sa gilid ng Davao International Airport. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like and share. So update tayo sa bypass road sa tabi ng airport. Tara, let's go! Dito sa Buhangin, madadaanan natin ang planeta ni Thor Bagtik. So tingnan natin yung lugar niya. Pasok tayo sa planeta niya. Bago tayo magpapatuloy sa update sa bypass road sa gilid ng airport, daan muna tayo dito sa planeta ni Thor Bagtik. Tara mo, ito yung mga oh, siya, muna ang planeta ni Thor Bagtik, oh. Oh. Yeah, muna yung gipanghambog na isda, oh. So, mo ni ang planeta ni Thor Bagtik. Metallica.
Yan na.
Wala.
Og di mo mo-follow aning mananapa ni, unsay pangalan sa imong channel?
CrispikorTV.
CrispikorTV, tanawan dagway. Ipa-charge ko ni para mo bright day hinanganga.
Nga.
Wala may kinday gulay.
Karne.
Pagrespeto mo sa dagway kay para sa kuha, wa ko'y salig nga nga God bless us all. Dool sa Lord, dili sa drug Lord ha. Sa panahon karon kailangan wise ka, abtik atik abilidad kay kung naa ka na, marama na ka. Nga nga.
<laughs> Yun, dinaanan muna natin si Torbagtik sa kanyang planeta. At ngayon patuloy tayo sa pag-update sa may bypass road sa gilid ng Davao International Airport. Tara, let's go!
So ito yung CP Garcia, din ang yung unahan doon ng airport. So dito banda sa labas ng bypass road na ginagawa doon sa loob. So dito merong drainage system, culvert patungo doon, no? Patungo doon. So abot dito yung kalsada. Shout out. <laughs> So sinimulan na pala sa pag-repair dito banda sa may CP Garcia mismo. Sa labasan talaga ng bypass road sa gilid ng Davao International Airport. So culvert ang ilalim nito mula doon hanggang doon. So ito na yung bypass road, no? Pasukin natin. Tingnan mo, no, two lanes lang ito, no? Two lanes lang. So ito yung ginawa nila, no, kalsada. So two lanes. So yung last vlog natin, dito pa lang yung semento. Ngayon pati sa left side meron na din. Sementado na. Magkabilaan, sementado na, oh. Patungo doon sa may bridge. So konti na lang itong kalsadang ito makukunik na dito sa CP Garcia. Kaya lang may ginagawa pa sila doon sa labas.
So konti na lang ang pagitan nito at saka sa CP Garcia. Konti na lang. At pagkabilaan, may saminto na. Samintado na oh. At dito naman banda sa shoulder, sa gilid, meron na ding pedestrian patungo doon sa Lavinia Bridge. So malapit na matapos itong bypass road, no, sa gilid ng Davao International Airport. Kita nyo naman, no? Left and right, samentado na. Ito yung patungo ng labas na ito is Mamay Road, no? Ang labas nito. So abot na sila, abot na dito sa tulay ng Lavinia. So konti na lang, malapit na ito matapos itong bypass road sa gilid ng Davao International Airport. At dito naman banda sa gilid, todo sa pagtambak ng lupa dito. Kita nyo naman, no?
So yun. Konting-konti na lang. Konting-konti na lang, oh. Aabot na ito at saka doon sa Labi, CP Garcia. So yung left side, no, ito yung entrance ng Davao International Airport. Yun, ang eroplano naglipad na. Okay, ayos. So yun, ito yung update natin, no, dito sa tabi ng Davao International Airport, itong ginagawang bypass road. So malapit na matapos ito. So yun, ito yung update natin dito.